Tinipak, oh.
Kukuha pa tayo ng itak.
Oh, ayos lang. Titi, puputol-putulin mo din yan eh. Yan, mahawan. Ito pa.
Tapos,
Ito pa. Para mahawan na yan. Pa.
Ganun.
Yan. Lahat yan, hahakutin na natin. Yung, ano, tipak-tipak mo ng ganda rin. Tapos bibigkisin natin. Yan. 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 O, di ba? Overtime si boy.
Babawi.
Naka-otbura pa ng tanghali, ah. <laughs>
Babawi.
Smooth lang. Para isang hakot na natin yan, no? Ang haba naman.
Ayos yan.
Maayos na yan. Sipag lang ang kailangan mo. Yung haba. Iyay.
Na.
Ipa, ipa.
Electric fan mo.
Oh, dadalhin ko yung electric fan palabas. Lalabas na natin yan. Papagawa natin yan. Yan. Oh, hindi pa sinagad sa puno. Okay. Ito pa, Noy. Dalawa. Gubat. Ah.
May bayabas, oh.
Ha?
Bayabas.
May bayabas. Dapat yung pinutol para bumunga. Malay mo, ayan ang ating ano, pampayaman. Alright. Guys, ayan, nililinis pa lang po namin. May maaga pa, mamaya mainit na dito. Kaya ito muna inuna namin, linisin yung likod. Alright. Alright guys, yan. Tapos na tayo maglinis. Malinis na yan. Binuhusan ko na ng Zonrox. Alright, clear. Okay guys, dito na tayo sa garahe. Yahoo! Yan, linis time, linis time. Lagay natin ito dito. Uy, yan oh. Tapos, lagay.
Uy, sayang yung sabon, oh.
Sayang ang sabon eh. Diyan nga yan ibububo.
Dapat naliligo ka din yan.
Maligo ka dyan, boy. Bubuhusan kita, boy. Boy, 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 boy. Eh? <laughs> Oh.
Ano, bibihisan ka naman ah. Bibigyan kita ng damit. Oh, oh, oh. <laughs> Oh, yan. Yan, may Zonrox na, may ano pa yan, may Zonrox yan, sabon. Yan. Puputi na yan. Dapat maging maputi yan. Muriatic at saka Zonrox. Alright. Ang dami pa, yun pa oh, dulo. Ganyan lang, guys. Ang linis. Oh, ha? <laughs> Ito tinatabingi. Yan, dyan.
Naambon? Naambon lang?
Yan, yan, yan.
Mariki naambon.
Oh, di ba? Pag hindi yan nalinis, ay ewan ko na laang. Yan, guys. Pakilinis naman ang inyong mga tinik-tinik. Ipunin sa basurahan. Huwag dito itapon. Alright? Oh, ha? Siksik pa din ang basura. Pakilinis. Ah, linis yan ni Paring Jay. Yan, nililinis, binabrush, binapaputi. Uy, naku, naputol. Huwag mo pwersahin ng ganyan. Ano, manipis lang yan. Patay tayo dyan. Wala tayong pamalit dyan. Ay, nako. Daming kalat. Okay, guys. This is it. Sprayer. Ang puti, ah. Oh, ha? Napada sa ano ko na yan eh, isa eh, natuyo na ulit, oh. Hindi na maalis yan, pinagsandalan ng hagdan. Ang lakas, ah.
Bagong charge eh.
Sana all.
Bagong charge, dito lumakas.
Oh, ha? <laughs> Bagong kain, kaya malakas.
Oo.
<laughs>
Eh, bagong charge eh.
Yan, yan, yan. Alright. Eh di, malinis na yan. Mabi-very good na tayo niyan, guys. Wala na.
Ayaw.
Ayaw. Yan, yan, gilid. Ibabaw, yan. Hindi na mahugot yan.
One.
Hindi mahugot. Masikip. Siniksik ko eh. Kabila, kabila. Yung may yan, yan, may tae-tae na yan. Ah, yan, yan, yan. Oh, yan. Natanggal din. Oh. I-spray nga rin. Oh, ha? Mm-hmm. Pag hindi pa yan pumuti, kinuskos na ay may sabon pa. May Zonrox pa. Saan pa yun? <laughs> Saan pa yun?
Saan ka pa?
<laughs> Dito ka na.
Naglilinis na ako kami ng bahay, pwede po kami arkilahin.
Ano na? Oh.
Naglilinis na ako kami ng bahay, pwede na ako kami arkilahin.
Opo. Oh, ang puti. Spray natin.
One, diretso ang spray, habang diretso ang tuna. Ay, mga kay Ricky, ano yung mga nadaanan ko? Spray.
Oh, ang puti na. Yung hindi, yung mababa, yung isa nang gamitin, magaan-gaan. Eh, maano na, mixi. Okay. Okay. Alright. Ito na lang, oh. Oh, wala na, wala na. Wala na. Sige, kuskusin mo.
Hindi pa nakakapag-map.
Yan. Hindi na makapag.
Hindi pa nakakapag-map.
Putin mo, dulas.
Anong oras na? No?
Ah.
Oh?
Yun, oh, dumi.
Ha?
Alright.
May ilalim.
Oh, yan. Kunti na lang. Oh, baka naman. Pumuti-puti na yan. Oh, di ba? Dapat yan pala brush, no? O pisnit, no? Wala pa tayong pisnit doon?
Wala.
Dapat pala may pisnit dyan, no?
Ah.
Ah! Kasi hindi madala ng ano eh, basta ano.
Wala. Wala bang bangkito? Wala bang bangkito?
Ha?
Dala ah.
Bangkito? Wala eh. Wala na. <laughs> Alright guys, malinis na yan guys. Kayo na lang ang magdudumi dito. <laughs> Dumi pa more, kalat pa more. Kuskus pa more. Ah. Yun oh, pumuti na yung ano ng ibon oh, wala na oh. Wow, clear. Alright. Hala. Korkor.
Uwi na lang!
<laughs> Oh. Anong oras na? 2:00 na. Nandito pa kami sa loob.
Wala pa, hindi pa nadadali ang labas.
Hindi pa naumpisa ng labas. Yay. Kapagod na ay. Bahala sa buhos. Buhos.
Oh, ha? Ito kabila, Noy. Ito, ito, ito. Napasus ba yan?
Oo, napasus ko na yan.
Oh, ha? Yan na lang, unti na lang, unti-unti na lang. Oh. Ha? Ha?
Gagawa ng sabon.
Ayun. Ayos na yan, wala na sabon. Unti na lang, puputi na ang garahe. Yun. Alright. Guys, tapos na tayo. Yan, malinis na. Hanggang sa pintuan. Malinis na yan, guys. Alright. Oh, ha? Ibang-iba na yung pintuan natin, oh. Wala nang mantsa. Oh, di ba? So, akalain mong pumuti pa yan. At saka dito. Yan, oh. Wala na mantsa ng ibon. Wala na, oh. Kasipag naman ng batang ari ay. Walang kapahinga eh, ah.
Tapos na! Let's go!
Yan pa, unti pa na lang, ayun. Yan, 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 yung ano, tapat ng ano.
Napuraso ko na yan, ha?
Yan, tapat ng...
Bakit?
Oo.
Hindi nabasa.
Hayaan mo siya mabasa, hindi naman yan papaliguan eh.
Madadali tayo.
Sige, ako bahala. Ako magpapa-sprit dyan, papasirit.
Wala ko sa buhay.
<laughs> Nagutom mama, oh, kain ka ice cream. <laughs> Kain ka ice cream! Woohoo! Kunting oras na lang, alas 5 na.
Nadudumihan niya.
Tapos na ang ating part 3. Alright. Alright guys, ayan na, part 4 na yan. Oh, ha? Oh yeah, malinis yan. Okay, alis dyan, mababasa ka. Yun oh. Nakita yung kulay green. Angat mo nga yan, Brett. Yung iyo, ano. Angat mo nga to.
Boss, kasin mo. Yo, nang pumuti. Oh. Oh. Luglugan mo muna yan. Eh, madumi na eh.
Alin?
Yang, yang, yan. Alright. Di pumayag na siya lang magwawalis. Ako din daw magwalis. Oh, yan. Nagwawalis na po ako. Oh. Ano pa ga? Masakit ng bayawang ko ah. Oh, ha? Dapat dyan, malinis. Bago umalis. Ah. Ano pa? Nalilinis na po kami. Paalis na po kami. Alas 5 na. Masakit ng bayawang ni Kuya Ricky. Oo.
Matanda na, matanda na.
Matanda na, masakit ng bayawang. Guys, uuwi na, umulan pa. Anak ng tinapa ka. Kainaman ng ulan iyan. Oh, sana naman eh, wag nang umulan pag uwi ko eh. Kaya naman na eh.
Katabi ko kahit naulan lagi.
Pero okay lang ako mabasa. Kasi ako naman eh maghapon ng basa. Basang-basa maghapon ng paa ko. Pero yung ulo ko hindi pwedeng mabasa. Ulo dito eh, kasi mapapasma. <laughs> Ay, nagpantalon pa nga, eh, naulan na.
Tatang!
<laughs>
Tatang! Ting, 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 tang, tang! Ano, naglibing kayo?
Ting, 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 tang, tang.
Ting, ting, tang, tang.
Oy, busy, busy. Oy, kumusta na, idol? How are you? Shower, shower out.
I'm fine, thank you.
Yeah. Oh, may sapatos pa. Iba ka talaga, Lodi.
Siyempre.
Aba.
Hindi nauwi ng hindi pogi.
Ang pogi naman. Ano, sa araw naman, umuwi, naka-short. <laughs> Yun. Yun idol ko. Idol, shout out! Uy! Wala, ayaw din tumawa. Wala, stick.
Kung ako ang hanap niyo, ano ako?
Makapag ano na. Makapag-uwi na.
Tayo eh! Tama.
Guys, ano na? Ay, nako.
Sinabi mo, hindi pinagtira sana kita.
Pagod.
Ay, naku naman. Baga naman gayon. Ari ako! Kung ako ang hanap mo.
Uwi ka na. 4:30 na, uwi tayo. Eh, siya nga, oh, 4:30 na, uwi na. Pagod na ako eh. Okay guys, get up na tayo. Pauwi na tayo ng Lipa. Ayan, si Ranger, iwan ko na dito guys. Ako'y na maputi at maulan. Maamo dito sa Tanauan. Kita-kits na lang sa Lipa guys. God bless.